Naman pag ginaganon.
Hmm.
Yan.
Okay lang siya, kaso masakit yung dalawang shoulder ko.
Ay, hindi nga yun okay. Masakit eh.
O yung master eh.
<laughs> Paano okay? Masakit nga.
Tapos ito ko, idol, walang lakas siya. Nawawala siya ng lakas.
Sunod na yung si Ate Cora.
O ano, kumusta? Okay.
Na sumemplang ako sa motor, sir.
Hindi na ako.
Eh.
May putol ba, sir? Wala kasing x-ray eh.
Wala naman. Wala naman, sir.
Wala raw putol.
Wala naman po.
Pagkasemplang mo sa motor, single ba?
Ga- single. Pagka ano, tumukod, ito yung tumukod na ano.
Ah, tignan mo natin.
Ang tagal kong nag-suffer dito sa lock.
Ano?
More, almost, more than almost six years.
Masakit?
Naitatas ko naman, idol eh, kaso nga lang, late na to, sumasakit na, mga dalawang buwan na yata na ano, pati itong
May masakit. Karapihin natin yan.
Ay, salamat. Nakarating din kami rito.
Naligaw nga kami. Kanina pa kami aga namin.
Nagbakasakali lang po kami kasi talagang tawag, message, walang nagre-reply, walang sumasagot. Sabi ko, punta na tayo kasi binigyan ako ng schedule ng October three.
Huwag kayong tumawag ng mga Sabado, Linggo.
Hindi po kami tumawag.
Huwag kayong tumawag ng Sabado, Linggo.
Monday.
Kasi yung mga, yung mga admin, siyempre minsan, oh, pag wala silang pasok, siyempre minsan tinatamad na na rin sila.
Walang pasok.
Kaya kailangan, tawag kayo Monday to Friday.
Ang, ina- ang hinawakan ko na lang yung schedule ko ng October three. Sabi ko, bahala na. Kahit yung ano ko dito nawala. Yung parang alignment
Lakas ng ulan.
Naku, bumagyo na.
Ayan na, ang
nabutan na kami.
Yari na naman ang apalit.
bagyo.
Kayo.
Baka na naman.
Tuma tumataas ang tubig na sa inyo eh.
Sa amin safe. Walang baha.
Sa inyo? Higa kang patagilid.
Parang gano'n na po ang ano mo eh.
Sa inyo, walang ba? Eh, doon sa may palengke, bumaba na raw.
Ay, Diyos ko, ang palengke, ang gakin eh.
Kaya nga, doon sa labas yun eh.
Nakakaano.
Ay, Kapampangan pala ang boses.
Miss ko, Tagalubaw. Yan. Kabilang side.
Kala nga namin mataba to sa ano eh. Yung pala, eh,
Kaya nga, sabi ko nga.
Si Roy?
balingkingitan niya.
Hindi naman mataba si Roy eh. Matakaw pero hindi mataba. Relax lang. Laglag mo lang. Taba.
Si Ate Susan pa eh, dapat.
Kaya nga, dapat magpa-schedule na lang siya. Bigyan mo na lang siya ng address.
Mm.
Ibigay niyo yung page namin para maano siya, ma-entertain siya ron.
Oo. Okey.
Mabilis naman na yan, linggo-linggo lang ano. Hindi natatagal na kagaya dati. Binago ko na yung schedule.
Sana nag-ano ka sa Lubao, malapit-lapit. <laughs> May araw ka ka rin, may araw ka kaini.
Kasi wala kasing paradahan doon.
Sa inyo?
Oh.
Walang paradahan doon, nagagalit yung mga kapitbahay.
Mm.
Eh dito, bibihira yung walang sasakyan na pumupunta. Nakita nyo naman, kahit saan tayo pwede magparada, wala nagagalit. Doon sa Lubao, dalawang sasakyan lang,
Meron.
Pau pau, galit na sila.
galit na. Pag naparadaan yung harap nila, nagagalit na. Eh, eh paano pa kaya yung twenty?
Mm.
Di, pinatawag ako niya sa barangay. Sinubukan ko na rin doon.
Ah.
Eh nga, nagalit. Nung unang uwi ko ng Pilipinas, unang
Akala 'di ba sa Saudi po kayo nag-aano?
Hmm.
At yung kami kilob, anak, sandali lang.
Akala ko nga nasa Saudi. Ah, nandun pa kayo kaya hindi ako eh, sinabi lang ng kapatid ko, "Dito ka," sabi niya.
Kilob! Ay! Uwa.
Wait. Doon kasi, sikip. Main road kasi. Kumbaga,
Meron na kayong followers sa ano, at least.
dami na.
Mm, dami na kayong followers. Akala ko pababalikin pa kayo, eh. <laughs>
Sabi, sabi ko,
Ginawa. Ang ginagawa natin para relax, inhale, exhale. Ganon din ang mararamdaman nyo. Kaya iniiwas.
Ako na ano, daming, daming pala.
nagpupuyat yan, manalbe lang king kaya <laughs> vlog. Ay, ganyan.
Upo kayo dyan.
Ay, sa wakas.
Tingnan ko nga yung ano mo.
Ano, sa pakiramdam?
Hindi yun.
Oo.
May ilan po katao.
'Di pa tapos.
Pero bata ka pa na eh.
thirty-seven po. Magti thirty-eight na ako. Malapit na akong mag-birthday eh.
Happy birthday.
Mm.
Kuya.
Sa December po ang ano.
Ah, magba-birthday kami, Ken eh.
Walang problema.
Magba-
Sakto, paalis ako niyan.
Ah!
Hindi.
Kailan yung schedule nyo sa ano, sir? Sa, may ano kayo, di ba? Sa, sa ba yun? Itong Davao?
Davao. Cancel yung Davao namin. I'm sorry po.
Ah, na-cancel ba?
Na-cancel yung Davao namin.
Bakit, sir?
Eh na ano, uh, yung misis ko kasi sumasakit-sakit na yung ano eh.
Ah, manganganak.
Tiyan. Nag-aalala nga rin eh, baka ma-stress pag nilayasan ko.
Ah, tama po.
Oo.
Eh, wala naman akong ano, anak ko lang, late-late pa rin isang anak ko.
Sabi ko pa, Mader, na ano, kailangan makapagpa-schedule tayo ng ano kasi alis kayo.
Amaw, amaw.
Ika nga ang aligagay.
Hmm.
<laughs>
Hmm, tagal ko na na ano, no?
Eh, salimay ka nung pauwi siya. Iti, iti, iti.
Yeah.
Oo, sige.
January to November na ano ako.
Dalaning mango.
<laughs>
Oo.
Dali ah.
Ay, sarap.
Tagal mo nang gustong pumunta dyan, oh. Natuloy na.
<laughs> Neto mo okay, eh, eh, okay.
Oo.
Hindi okay. <laughs> Nung ma- ma- matapos ito, sabi ko, hindi okay naman.
Sana pepahilot mo naman.
Na ano lang kanina, nakapag-balance lang.
Pagtayo mo lang yun.
Oo.
Yun yung matanda kaninang nakaano yung tuhod, oh. Ngayon okay na.
Yung grabe yung matagal yun, no? Ano session.
Kinain na niya yung balitog ko, ay.
<laughs> Nagkukwentuhan kami. Lumalagitik daw yung ano. Sabi ko paglabas mo, pag may benda ka, sabi ko hindi ako maniniwala na ano yan.
Mm.
Paglabas mo sigurado wala sa akin. Wala na daw yung lagitik. Sabi ko.
Yung, yung sunod natin, Tarlac pa sila.
Oh, mas malawot yun.
Oo, mas malaot nga daw. Yung babae.
Hindi, puro lalaki, basketball daw. Yung isa, frozen shoulder din.
Marami frozen shoulder.
Yung matatanda sa baba.
Buti natuto kang ganyan.
Kailangan, dito sa Saudi, kailangan. Tayo mga Pilipino, kailangan natin ng mga extra-extra income.
Hindi, marami kang ma- dis- diskarte.
Mm.
Yeah.
Diskarte.
Mm-mm.
Pagka nag-focus kasi sa trabaho, hindi ka naman engineer doon, hindi man ako engineer doon, hindi naman ako manager doon.
Hindi nga isa may. Tama.
Kayo. Tapos nainganyo ko nanonood.
Kahit ako kaya
Ano sabi ko, okay. Maraming nagsasabi ganito. Napanood. Hanggang sa yun, sunod-sunod na. Pag, pag ano ko ulit.
Okay. Oh, mas maluwag na.
Oo.
Okay, huwag lang kayo magbabasa ha.
bukas paligo, no,